Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So meron po tayong gagawin guys. Ito guys ay para po sa mga um, may negosyo or pangkahalatan na maraming racket sa buhay. So pagpasensya nyo na si Ate Dhang. Hindi marunong <laughs> mag-drawing. So ayan guys, ano naman siya. Ito po ay gagawin ninyo ng may paniniwala. Ang lahat po ay aayon naman sa inyo ang kumbaga mag-increase po yung sale, mag-boost po yung career ninyo. Kung kayo po ay nag-online selling or isa kayong mga vlogger na katulad ko, para ho magkaroon kayo ng idea kung paano ho ninyo mapag-growth ang inyong uh, views. Ayan. So, dito guys, sa lahat to ng online selling, may physical store man o may physical shop, lahat-lahat to yan guys. Gawin po ninyo ito ng walang kaduda-duda. Kumbaga, ang paggawa po ng mga spell na to guys ay nasa paniniwala po. So, ito guys, ay yantra. Yantra po siya. Yantra for career. Ayan guys, yung career ninyo para mag-boost po, para maging ano, and business. Dito talaga guys, nagpo-focus ako sa business kasi nga maraming nalulugi daw na kung ano-ano na hindi malaman ang dahilan. So dito guys, i-follow lang po ninyo. Clear naman ho siguro siya. Kailangan po dito guys ang green pen. Ayan. Dito, seven, five, eight, two. So dito sa gitna guys, ito yung ten. Dito yung nine. I-follow nyo na lang siya guys para ano. Ayan siya. And dito is six and one. Ayan. Ito po ay Yantra for Career and Business. Ayan guys. So, <clears throat> mura lang naman ito guys. Itong sticky note. Mura lang ito guys. Mura lang na nabili ko siya. Um, kunin niyo ito. Then, idikit ninyo ito sa lalagyan ninyo ng sale. Kaya naman guys, sa laptop. Yung mga laptop ninyo o kaya yung mga phone ninyo, dito po sa back ng phone ninyo, sa casing ninyo, ilagay niyo siya ng ganyan. Hindi ganyan. Ilagay niyo siya ng ganyan. I-stick niyo siya ng ganyan.
Ngayon guys, kung wala naman kayong sticky note, pwede naman po yung plain. Ang pag-ano po kasi dito guys, dapat plain siya. Kasi bawat guhit o bawat letra, kagaya ko ng pagdraw ng mga sigil, yan po ay may kahulugan. Yung bawat guhit, bawat gitling, meron po yung kahulugan. So napaka-importante po siya na plain. Kahit po puti pwede. White. As, um, kung maaari lang po, yun po kasi yung nakita ko guys. Kung maaari lang po, green pen yung gamitin. Pero kung wala kayong green pen as of now guys, pwede na ninyong gamitin yung blue and ano. Pero pag meron kayong mga, kunwari, extra income, nagkaroon kayo ng mas mataas na sale ngayon, itry po ninyong bumili ng green. Kasi green guys, yung ano, isa siyang, meron siyang kakaibang magic na nakukuha dito. So dito guys, i-stick niyo siya o ilagay ninyo. Huwag ninyong i-fold guys ha. Huwag ninyong i-fold. Ayan. Ganyan nyo lang siya. Ayan. Ganyan po yung gawin ninyo. Ito po ay tutulungan kayong magkaroon ng mataas na sale. Ayan. Mataas na views sa mga video ninyo. Ayan. Um, basta bago kayo mag-start ng ano ninyo guys, kailangan na um, magbanggit kayo ng affirmation. O kaya yun na lang, Alegria Riqueza Fortuna. Alegria Riqueza Fortuna, yun na lang po. And then ito guys, huwag ninyong kakalimutan yan. Oh, maraming nanalo dito. Maraming nanalo dito kahapon na naman. So yung pinakamalaki, yung pinaka-biggest po dito, alam ko po talagang blines po siya dito is twenty-five thousand kahapon. Hindi ko pa ma-upload kasi wala akong data. Nakalimutan kong nag-data sa isang phone ko. So, ayan guys, punta po ako ng city para mag-shipping po sa D H L. So, nag-ano po siya, nag-message pag uwi ko, nakita ko. No? So, sabi ko, wow, ang ganda talaga. Ang ganda ng combination ng Fast Money and then Infinity eight. Infinity eight guys. Infinity eight guys, and then ito, Infinity Medallion eight. And then ito yung Talandro. Ito yung Talandro for gambling. Kahit anong sugal po siya guys, pwede niyo siyang dalhin. And nandito po sa likod niya guys, ang Roca Spray Latos. Alam niyo ang Roca Spray Latos, matagal na itong nagpapanalo ng sugal. So ayan guys, lahat ho ng mga kauna-unahang viewers po dito sa aking Facebook page, dalawang Facebook page, alam niyo po kung gaano kabisa ang Roca Spray Latos. Ayan guys, ito po yung talandro niya. Kaya sinasama ko ho siya sa Medallion eight. Kasi Medallion eight guys, infinity blessings, infinity abundance po siya. Kaya po yun, kapag pinasukan talaga kayo ng blessings, talagang kumbaga hindi ninyo alam o hindi ninyo ano kung paano siya o ano siya, kung gaano siya kumbaga karami, kung ano yung ano, hindi ninyo masasabi, hindi ninyo maano guys, dahil infinity siya. Once na naging positive kayo, marunong kayo madiskarte sa buhay, lahat po yan ay darating po sa inyo.
Nang walang kaduda-duda. Lahat po ng mga blessings ninyo sa buhay guys, yan po ay darating po sa inyo. So ito lamang guys, at maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless po.